Gusto mo bang ma-open ang pangatlo mong mata? Ito ang gawin mo po. Pumunta ka po sa uh, Baliti. Pag every Friday the thirteenth, manguha ka doon. Habang nakahawak ka sa baliti, sabihin mo ang inyong intensyon na tulungan ka na ma-open ang iyong third eye at tupong na mga nakuha mo doon ng mga ugat every Friday the thirteenth po hanggang papasok po ang uh, Biyernes Santo. So, pinaka the best na matapos mo siya pangolek every Friday the thirteenth. So, magtingin ka sa kalendar ng anong mga araw at buwan na merong thirteen na tumuon siya sa Friday. Tapos magkulik ka dyan ng uh, mga ugat na galing sa puno ng baliti. Tapos, pagka Huwebes Santo at Biyernes Santo, twelve noon pumunta ka. And then, uh, every twelve noon ka pumunta, yung talagang pag, pag-strike pa ng twelve noon, andun ka na sa baliti. Tapos, mang, mang ano ka doon, mang ano ka ng uh, permission sa baliti na yon para tulungan ka. Okay? And then, higaan mo yan. Yan lang, ikaw lang ang nakakaalam dapat sa ginagawa mo. Ilagay mo siya sa black na cloth, higaan mo. Tapos, pagka Biyernes Santo, yun po, unti-unti ka na pong makakita niyan. Na kung gusto mo talaga shortcut, kumuha ka ng muta <laughs> sa isang aso or muta sa isang uh, black cat or yung pusa, ipahid mo po sa Friday the thirteenth, tuunin mo na Friday the thirteenth yan or Biyernes Santo sa iyong mata, twelve noon. Tapos, or twelve midnight, tingnan mo po, makakita ka po sa mga hindi mo dapat makita na ang mayroon lang third eye ang pwede makakita nun. Na, huwag kang magsisisi kung ma-open yan. Tapos, naghihingi ka naman ng tulong kung paano mag-close. Nako. So, para lang to sa mga matatapang.